Hello everyone! Pagod ka na ba kakahanap ng viewers? Tara, paramihin natin yan. At bago pala yan ay huwag niyong kalimutang pindutin ng pangalawang beses ang iyong cellphone. Ngayon na! And don't forget to share para makaproceed na tayo. So guys, narito ang ilang mga maiksing hakbang upang mapalaganap ang iyong reels at madagdagan ang iyong mga views. Number 1, engaging content. Gumawa ng kakaiba at kapanapanabik at makabagong content na tiyak magustuhan ng mga manonood. No, kailangan maganda yung iyong content. No, number 2, catchy caption. No, huwag niyong kalimutan yan. Ilagay ang mga captions na kapansin-pansin at nakakaakit na magsasabong ng interes mula sa mga manonood. And number 3, mga hashtags or relevant hashtags. No? Di ba hashtags? Gamitin ang mga trending at relevant na mga hashtags upang madaling makita ang iyong video. Like for example na lang guys, no? Mag-hashtag ka ng ads on Reels, and next, mga FYP, mga ganun. Yung mga sikat na mga hashtags ngayon, gamitin nyo yan para dumami ang iyong views at para mabilis mapansin ang iyong mga content, no, na i-upload. And number 4 po pala dyan is trending challenges. No. Okay, sumali sa mga kasalukuyang challenges o mga trends para mapansin ang iyong reels. Okay, so number 5 is mag-upload ka ng mga high quality videos. No, huwag niyong kalimutan yan. Napaka-importante yan sa pag-upload ng mga videos, lalong-lalo na sa mga baguhan pa lamang na mga vloggers. Okay, siguraduhin mataas ang kalidad ng iyong video na may magandang ilaw at tunog. Ayan, yan talaga ang pinaka the best, no, na ating gagawin para maparami ang ating views sa Facebook. So, yun lang guys. Iyan lang muna ang 5 tips para madagdagan ang iyong views sa Reels or sa other videos na ina-upload mo. So guys, tandaan nyo lamang po na ang pagkakaroon ng mataas na views ay maaaring tumagal ng panahon at nangangailangan ng patuloy na pagsusumikap. So guys, yun lamang po and follow for more. Bye!